Psst, ulit ka pa? Ha? Ulit ka pa? Sigurado ka? Saan ka titira? Oh, yun, doon ka tumira sa Romblon, no, sa Manila. Magbago ka na, kabata-bata mo pa. Buti hindi makakati daliri ng mga pulis sa Maynila kung nagkataon. E, paulit-ulit eh. Ilan pa bibiktimahin yan eh. Ako ma, tumalikod. Face the wall. Anyway, sa mga kababayan natin sa lungsod ng Maynila, magandang gabi sa inyong lahat. Uh, una, uh, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Dito kami sa City Hall, dala ng uh, may isang uh, netizen na uh, medyo concerned uh, dahil yung isang bata na estudyante hinold up kagabi uh, dito sa Kartilya. No? And gusto ko lang ipaalam sa publiko, sa inyo po mga batang Maynila, eh, nahuli na po ng SMART, no, yung mga suspect. Itong bata, minor de edad, sixteen anyos. Pero eh, siya o, isasubmit for uh, dental verification, di ba? No, dental verification for aging purposes. No, yung age, no, malaman kung talaga ba minor de edad to. Ito naman yung bumili. Oh, oh, he will be charged of uh, anti-fencing. Oh, ito naman yung biktima. Oh, at ikaw yung magulang, ikaw yung uh, tatay. Ito mga estudyante natin ng uh, public school, P L M sa U D M.
P L M, sir, tsaka U D M.
Oh, ikaw, graduating ka na.
Planning for cum laude pa naman siya, sir.
Ano yung nakuha sa'yo, Patina? Nakuha niyo ito sa kanya. Yung binibentahan.
Magkano binenta?
Magkano ang binenta? fifteen thousand? Nasugatan ka na ng fifteen thousand, may kulong ka pa. Kaya kayo, sa mga bumibili ng mga ginto-ginto, mag-iingat kayo ha. Dahil hindi, kundi lang kayo mabigyan ng resibo o ownership, huwag kayong bumibili. Dahil uh, baka mamaya nakukuha nyo mga galing sa hold up o snatching. Eh, imagine mo ito. Oh, galing sa bata, inisnatch. Tinutukan eh, kinuha sa leeg niya kagabi. Oh, gusto ko lang ipaalam sa mga taga Maynila na in less than twenty-four hours, nadali na to. Ito, nakakatatlong beses na pala to rito. Oh.
Eh, hindi naman namin maipakita sa inyo. Eh, minor de edad, kuno, so far. But uh, just the same, sa mga buyer ng mga ginto, alam ko mahal ang ginto ngayon. Ah, eh baka na-excite kayo, uh, may nagpa-fast track na mabilis na cash. Yeah? Pero nakamura nga kayo para kumita kayo, pero galing naman sa nakaw, mas masakit sa ulo yan dahil eh tingnan mo yan, magnanakaw, o binilan mo, di anong kaso, anti-fencing. Maaaring totoo ang hanap buhay ninyo, bumili ng ginto, bumili ng scrap na ginto, silver, maaaring totoo. Pero you have to be sure na yung binibili ninyo ay hindi galing sa nakaw. Tingnan itong batang ito, nag-aaral lang. Siya kampanteng-kampante, naglalakad sa City Hall, maraming pulis, they're everywhere. Panatag naglalakad, bigla ma-hold up nito. Eh, gusto ko lang po ipaalam na resolve na po yung kaso. Doon sa netizen na nag-forward sa akin nung, <clears throat> noong uh, insidente, maraming salamat sa iyo. Uh, it is now, uh, ito'y maging babala. Ulitin ko, paulit-ulit na lang. Paulit-ulit na lang. Huwag kayong gagawa, mga tulongges, huwag kayong gagawa ng krimen sa Manila. O mamaya, may harap pa ako sa inyo. Uh, nakuha na rin. No? Yung tumitira naman ng kable. Broad daylight, hiniwa yung buong kalsada ng Espanya. O, uh, pinakukuha ko lang, nahuli na ng kwatro. So, yung mga kriminal, yung mga tulongges, no, huwag, huwag nyo na subukin. May gobyerno na sa Maynila. So, ano? Anong plano mo sa mga to? Ikaw?
Hindi ko po alam.
Hindi mo pa alam. Uh, graduate ka muna. Oh. Na-blatter na ito mga to.
Yes, sir, sir.
Na-blatter.
Pinaprocess na po, sir.
Uh, na-process na to.
Yes, sir.
Hmm. Hmm. Eh, o ikaw, ama, uh, ano bang tingin mo?
Eh, siya ang pinag-decide ko, tsaka sabi ko, kung anong makabubuti, eh, sir, kayo na akong bahala.
Hindi kami, yung regular processing niya. Uh, dadalhin niya sa rocks. Oh. Ito naman, uh, magcha-charge siya ng anti-fencing. And I hope uh, he will learn his lesson very well.
Kaya, sir. Ang pinaka, kagabi kasi sir, ang concern ko kagabi, nung umuwi siya, iba yung aura niya eh.
Next time.
Eh, nara, ano siya, parang trauma.
Of course.
Kasi kinasama pala siya, pang-agaw sila eh.
Ah, ganun.
Mm-hmm.
Hmm.
Tapos pag humukot sa kanya, nalaglag yung cross na pendant. Yun ang nabawi niya yung cross na pendant. Yung nag-abot sa kanya. Ang nakuha niya yung
Properly identify itong bata, no?
one hundred percent.
Siya talaga, no? Uh, properly identified.
Sige. I'm sorry to hear that. I know it's a traumatic experience. Uh, but, uh, you know, um, I hope we brought justice to you today.
So thank you.
Mm.
Thank you.
I mean, justice for you. I mean, nakamit mo ang hustisya sa pamahalaang lungsod ng Maynila.
Salamat.
Mm. Sige, mag-iingat ka na next time.
That's why we are proud, sir, sa inyo. Tsaka sa Smart, napakagaling.
Uh, hindi, magagaling na yung Police Maynila. Uh, smart.
Kay, may tanong kay Kay.
Mayroon ba kayong tanong?
Kay.
Okay na. Gusto nyo abangan mamaya, may pinakukuha naman ako. Hiniwa yung buong Espanya.
Anong wire, Yorme, yung ano?
Yung wire ng kuryente natin.
Nag-brown out ba?
Eh, yung ilaw natin sa Espanya. Alam mo kung paano hiniwa? Kaya ngayon kay Samonte, ay kay Jerry. Ano, may makina pang ginawa. Ganun.
Behind.
Saka, binakbak. Pati nga yung tsura nung ano.
Kaya siguro nag-brown out yung bal- balwagan ni Yorme.
R T L yan. Pakita mo nga kaya kay Randy.
Ilang karat yung gold na yun? Magkano talaga presyo ano pag binili?
More or less, mga twenty-one, twenty-two.
Pambili ko ninety.
Naglalaro. Asa, asa na. Working student kasi siya eh. Nag-iipon, ipon, ano.
Tingnan mo naman yung itsura ang ginawa. Oh. Grabe na mga magnanakaw ngayon. May makina pang ginagamit. Oh. Kable lang ang nanakawin niya. Hmm, mga professional na. Eh. Oh.
Ilan po yung nahuli niyo dyan, Yorme?
Dalawa.
Tapos natukoy po ba kung magkano yung...
Hinahanap namin yung kable.
Ay, hindi pa nakikita.
Di ba, sumabit sa leeg nila eh. Ina. Grabe oh. I mean, tingnan mo naman kung gaano ka-professional na yan.
Ah, sa ilalim siya nakabaon.
Oo, nakabaon eh. Gumamit ng ano, yung panghiwa ng semento
Tapos yan yung mga kawad ng kuryente sa mga poste natin.
para sa mga poste natin. Binabaon na nga namin para hindi na masyadong makalawit sa ibabaw. Tumiming pa ng bagyo.
Magkano, may, may, nakuha nila, Yorme, natatanggal talaga.
Oo. Oh, ayun, andun na yung dalawang suspect, kinukuha ko ngayon.
Galing.
Gra- talaga, di ba, mapapagaling ka. Ayan, oh. Ayan yung kable, oh.
Hindi nga dati contractor na engineer din yung matao to.
Ayan yung kable, oh. Solid wire yun. Ayan, oh.
Malinis gawa mo, Yorme, malinis yung ano.
Oh, may cutter nga, may...
Parang lagari ng semento.
Hindi kaya mga sinibak mo yan, Yorme, tapos may mabili ka ngayon.
Ah, ganon?
Yung inside job kayo. Kasi alam ko saan nakabaon eh.
Hindi, kabisado nila yan.
Sakto eh.
Mga professional yan.
Hindi, makikita mo naman kasi poste to poste kung saan dadaan yun.
Mm. Gumastos pa sila.
Hindi, bilib ako.
Parang first time namin nahukay ng amin eh, no?
Oh. Okay. Halika. <clears throat> Ito, kang umarap. Kukunya tanggit eh. sixteen daw. Sabi. Siguro, i-medical ngayon. I-dental.
Dental aging po.
Dental aging ba yun? Samahan nyo lang yung pulis natin.
Ah, sige po. Opo.
Hmm. Hindi ka naman nangagaw ng baril.
Naku.
Hmm. Oo. Hindi, samahan mo.
Opo.
Alagaan nyo na lang. Ha? Uh, ano? I... Kumpirmahin nyo para kung sakali, kung sixteen talaga, i-rax ninyo.
Kapag may kaso po, Mayor, sa, pagka po napatunayan siya na sixteen at above six years po yung case niya, sa Manila Youth Reception Center po siya dapat.
Tatlo na eh. Ah. Lalaya ulit, kakalaya lang ng isang araw niyan.
Masasampahan po siya ng kaso if ever. Kung nandyan po yung complainant.
Hmm. Hmm. May complainant naman, naka-blatter na eh. Hmm. Tingnan nyo lang. Baka matuto sa ano natin, sa facility natin, magbagong buhay.
Ah, sige po.
Magabayan.
Opo.
Kulang ang gabay ng ano to eh, magulang. Takot daw sa biyanan eh.
Ay. May asawa na po siya.
Oh, may anak daw eh. Bata-bata.
Sige po.
I-guide mo lang yung pulis natin.
Opo.
Oh, beprenda na kita sa social welfare. Ha? Psst, ulit ka pa? Ha? Ulit ka pa? Sigurado ka? Saan ka titira? Oh, yun, doon ka tumira sa Romblon, no, sa Manila. Magbago ka na, kabata-bata mo pa. Buti hindi makakati daliri ng mga pulis sa Maynila kung nagkataon. Eh, paulit-ulit eh. Ilan pa bibiktimahin yan eh. Ikaw naman, matuto ka na sa leksyon mo.
Ah, dalawa po sila.
Eh hindi, ito, namimili ng mga, ano yan, na ginto, pila, uh, scrap.
Ah, yung mga napitas po.
Oh, eh, mukhang scrap eh. Kasi pagpigtas na eh.
Ano tsura mo?
Oh. Eh, yun ang magandang lesson sa kanya. Sige na. Oh, dali nyo na. Good job. Ah, oh. Sumama mo ha.
Opo, sir.